Hello guys, magandang morning. <clears throat> Naghatid kasi tayo guys ng kuan, trabahador. Tapos may dinaanan ako. Eh ngayon eh pauwi na tayo guys. Grabe daw yung temperature mamaya. Abot daw ng 32 degrees. So siguro yan na yung huling kwan niya. Huling init sa katawan. Kasi kwan na eh. Mag spring na. Ah, taglagas, ano yung tawag? Oh, ayan. Guys, oh, kita nyo yung puno. Ayan, yung puno. Ayan, nagkuhan na yung iba na yung dahon kasi malamig na. Fall na fall. Ayan. Dito tayo daan guys. Di pa tayo dito nakadaan eh. Ah, nakadaan na pero bihira. Bihira lang. Para malibot natin yung lugar namin dito. Ayan. Dito guys, pag diniretso mo yan, may school dyan sa unahan. May school. Tapos, yan yung itong street yung kwan, masyadong stricto. Kasi may mga kwan dyan. Pag halimbawa hindi mo nasunod agad yung speed limit, yung speed limit, sigurado huli ka. Kasi kwan, masyadong kwan, masyadong strict yung daan dyan. Maraming kwan, maraming may bantay. So yun. Kasi dapat pag 30-30 kasi dito pag kwan sa school. Iwan ko kung dyan sa atin kung ano yung speed limit pag kwan dating sa kwan, sa paaralan ba. Yun. Ayan guys. Para makita nyo yung kahit papaano may idea kamo kung ano yung lugar namin dito. Ayan. Tahimik to ba, tahimik to guys na kwan na lugar. Wala halos kwan gulo. Meron man pero unlike sa ibang lugar na ay grabe. Oras-oras, every 20, 10 or 30 minutes maririnig mo yung Ingay ng sirena ng pulis, ng fire, ng paramedic, yan, yung mga yan, mga maririnig mo. Eh dito parang hindi halos. Tayo. Overtake tayo sa truck. Tapos dito naman guys is 50 pag dito. Pero minsan, oh, mag-overtake ako. Halimbawa kanina, nag-overtake tayo, yung takbo ko lang is 55, ayan. Tapos balik ka ulit 50. Mahirap na pag mahuli kasi may minus yung kwan mo, license. At saka may ewan ko kung may kwan yan, may penalty, basta may bawas. Ayan, daanan natin yung KFC. Manok-manok pag may oras. Kita nyo guys, no, tahimik dito talaga. Di kagaya sa atin ganitong oras, maraming nagkakape sa daan, naninigarilyo, may chika-chika sa gilid ng kalsada, may nagwawalis. Ay dito wala, ayan, tahimik. Tahimik. Kasi yung mga tao dito guys, kwan lang, bahay, trabaho, trabaho, bahay. Tapos pag sa bahay naman, di mo naman sila makikita dahil nasa loob lang sila, ganyan, manood ng TV. Kung outing, ayun, kung saan-saan sila pupunta, halimbawa mag-camping, ganyan, fishing, yan yung mga kwan nila dito, gawain. Kain sa labas, mag-mall, balik bahay ulit. So yun yung mga kwan dito, mga aktibidades nila. Sa atin, iba, ibang iba. Marami kang mamimiss sa kwan. Only in the Philippines. Dito eh, kwan, iba rin. Ayan, tahimik. Tahimik. Ah, malapit na tayo guys.
Yep, turn right. Kahit dito nga guys, magpasko or may birthday. Pag may birthday dito, yung lahat halos ng pumupunta sa birthday, may dala yan, may dala. May dalang pagkain, may dalang drinks, ganyan dito. Sa atin naman, pag may birthday or inuman, ganyan, wala tayong dala. Depende, siguro meron na rin yung iba, yung iba hindi lahat. Tapos pag uwi, may dala rin. Oh, yan yung kinaiba. Yan yung kinaiba. Tapos, meron din naman na magagalit pag nalasing na. Wala ngang dala. Siya pa yung may ganang magalit. Oh boy, oh boy. That's my boy. So yun yung kinaiba dito guys. Kaya maraming ang nanibago pagdating dito nila. Maraming nanibago kasi ay iba talaga dito. Tapos kahit may Pilipino nga kaming kwan, mga kapitbahay ganyan, kahit saan kami. Iba, di mo sila halos makita kasi iba nga yung kwan dito, yung kwan nila. Ano yung gawian ba sa araw-araw. Di sa atin, di gaya sa atin na labas tayo, labas ganyan, chika-chika, chika-dio, mga ganyan. So dito iba. So yun. So yun guys, thank you sa pagsama sa akin ngayon. Sana hindi kayo magsawa sa mga videos na ina-upload namin. At saka yung hindi pa nakasubscribe, follow sa amin. Yung may gusto lang. Maraming salamat. Babush!